Magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang balita kanina habang nanood ako ng YouTube. So napadaan sa feed ko ang isang news ng isang Christian network. Ito po ay kilala po na network, ang CBN News o Christian Broadcasting Network. Ang sabi doon ay binago po ng isang komunistang bansa. Hindi ko na lang po pangalanan pero alam naman natin, kapitbahay lang natin na bansa. So ito po ay hindi lang concern natin naming mga Katoliko lang, kundi pati sa lahat na mga naniniwala sa Biblia. Dahil po binago po ang talata para sirain ang ating Panginoong Hesukristo. So ang talata po ay galing sa Juan 8:7 hanggang 11. So ito po ay English, pero tina-translate ko sa Tagalog para mas lalong maintindihan ng karamihan. So ipapakita ko na lang po sa inyo sa screen. So ilagay ko sa screen para basahin nyo sa English at babasahin ko naman sa Tagalog. So ito po. Minsang sinabi ni Jesus sa galit ng mga tao na nagsisikap na batuhin ang isang babae na nagkasala. Ang walang kasalanan sa inyo ay bumato sa kanya. Nang marinig nila ang kanyang salita, tumigil ang pag-abante. Nang makaalis ang lahat, binato mismo ni Jesus ang babae at sinabi, "Ako rin ay makasalanan." So ito po ang binago. Ngayon basahin muna natin ang original. Patuloy sila sa pagtanong kaya tumayo si Jesus at nagsalita. Ang sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila iyon, sila'y isa-isang umalis. Simula sa pinakamatanda, iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae, "Nasaan sila? Wala na bang humatol sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na at mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan." So yun po ang original na binago ng, alam nyo na kung anong bansa yon. So, hindi ko na lang pangalanan kaya baka hindi tayo authorized na magpangalan ng bansa na yon kasi parang pagpaparatang kasi yon. So hindi pa natin hindi naman nakita ang talagang original na translation na binago nila. So Yun po ay binahagi ko sa inyo dahil hindi lang po ito para sa aming mga Katoliko, kundi para po sa ating mga naniniwala sa Biblia. Alam naman natin na ang ating Panginoong Hesus ay nagbabala na sa atin, kahit ang mga apostol, na mangyayari talaga ito. Sila po ay ayaw po kasi nila na parang hindi sila open masyado sa mga Kristiyano sa kanilang bansa, kaya hindi lang tinarget yung ano, hindi lang sila naging istrikto sa ating mga Kristiyano doon sa kanilang bansa, kundi ngayon ay pati ang Biblia ay talagang tinatarget na po nila. So yun po, mag-ingat na po tayo at talagang papalapit na talaga ang pagbalik ng ating Panginoong Hesus dahil nangyayari na po ang mga bagay-bagay na kanyang sinabi. So yun naman po, sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. So mag-ingat po tayong lahat. God bless us all.